Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, 18 araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Lunes, sa kalagay ng panahon, ang mga pag-ulan o rain showers ay iiral sa malaking bahagi ng bansa dahil naman sa localized thunderstorms at sa pag-iral ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ ayon sa PAGASA kaninang madaling araw. Sinabi pa ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin na ang mga pag-ulang mararamdaman sa iba't ibang panig ng bansa sa araw na ito ng Lunes ay dala ng localized thunderstorms at inaasang maapektuhan ng malaking bahagi ng Luzon at maging ng Kabisayaan. Sa mga susunod raw na oras sa araw na ito ng Lunes, asahan ang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa sa Luzon at Visayas dulot ng localized thunderstorms. Dagdag pa ng weather bulletin ng PAGASA. Ayon pa rin sa nasabing weather bulletin, ang posibleng mga thunderstorms ay iiral hanggang mamayang tanghali at mararamdaman sa Northern at Central Luzon, ganun din sa Bicol Region, sa Calabarzon, Mimaropa at maging sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Iniulat din ng PAGASA ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone na siya namang makakaapekto sa Mindanao at ilang bahagi ng bansa hanggang sa Miyerkules ng linggong ito. Binigyang diin pa ng PAGASA na wala namang tropical cyclone ang inaasang makapapasok ng boundary ng bansa sa loob ng 3 araw. Pero posible raw ang tinatawag na circulation ng low pressure area na mabubuo malapit sa Intertropical Convergence Zone sa mga susunod na araw. Samantala, sabi rin po ng PAGASA na ang pagkakaroon ng ITCZ, Intertropical Convergence Zone, ang siyang nakakaapekto sa kalagayan ng panahon sa Mindanao at sa Kabisayaan hanggang sa araw nga ng Miyerkules. Patuloy daw ang pag-iral ng ITCZ sa malaking bahagi ng Mindanao at maging sa Visayas hanggang sa kalagitnaan o sa Miyerkules ng linggong kasalukuyan.
Sabi pa ng PAGASA, pag-uulap ng kalangitan ay asahan na raw sa araw na ito ng September 18 sa Luzon kasama ng Metro Manila at ang Kabisayaan na may mga pag-ulan sa umaga. Samantalang maalinsangan ang kalagayan ng panahon sa bandang tanghali at hanggang sa hapon. Pero pagsapit ng hapon at hanggang sa gabi, asahan na raw ang pagkakaroon ng mga mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Sa susunod na 3 araw, mag-uulap pa rin ang kalangitan at magkakaroon ng localized thunderstorm sa Metro Manila, samantalang ITCZ ay patuloy ang pag-iral sa Kabisayaan at sa Mindanao.